Linisan ko na dito at pinalitan ko ng pipino. Ayan po ang pipino. Ayan ang mga tanim ko sa bakuran. Ang baboy namin umiiyak. Parang gusto nang magpabuntis. Sama ating. Samanteng. Ayan. Hindi ko pa pala nalagay sa sako yung aking okra nga similya. Ayun oh. Ay, okra. Luya. Ito yung pala yung ginagawa ni Gagang dito. Oh, wow. Yan ang transform niya ngayon. Nakuta niya ng ano, matabang lupa, compost. Tataniman daw niya ng gulay. <laughs> Iyan ang aking talong dito. Oh. Ito mga ganito, hindi ko tinatapon. Yung mga nasirang ganito. Ayan. Ayan pala siya, oh. Ang sipag naman. Tama na na, day. Tama na na. Gani, tama na na, oh, na naman. Ay, pagpalabi, ilis na. Ilis na, kaya imong likod basa. Ayan, ito, flex ko lang to ako ano. Nilagyan ko siya ng ano para hindi siya malaglag sa lupa. Kasi ang talong ay ang kamatis ay hahaba pa yan. Abot pa yan ng ganito kataas. Yung kanya hanggang mamunga. Ito, may saha oh. Ito pwede siya itanim. Lakatan. Namunga na nga yung papaya oh. Pwede na magtola kung may manok. May dahon sili. May sili, namunga pa rin to. Atsal, ang tagal na nito dito, namunga pa rin. Ito yung ginawa kong nest. <laughs> Lalim ng sayutihan, punong bayabas. Punong bayabas to. Ayan. Dito na ang kunin ko to. Meron pa. Magugulay ako. Magugulay ako. Thank you for watching. Eh. Ayan. Sa Mandek. <laughs> Tingnan niyo ang alaga namin. Ataman amo. Oh, maliit yung ulo niya. Hindi makayang talian kasi matatanggal din.